Mad World.
Kahit bata ba?
Guys, welcome to YouTube tayo mga utol. So nandito tayo ngayon sa bahay ni Direk Portea. So etong Sabado ay pumunta kami ng Cavite dahil may mga shoot kami etong Sabado. Kaya inabot kami ng gabi na, alauna. Kaya doon kami natulog doon sa tropa ng ano namin, ang kasama namin sa Cavite. Kaya pagdating ng araw, Linggo, nandito kami ngayon sa bahay nila para makapagpahinga at makatulog ng mahimbing. Kaya kakatapos lang namin umuwi na yun, araw ng Linggo, itong 6 na 2025, yun lang. So yung mga gustong interesado sa lahat ng mga gamit o yung mga mutya itong araw ng itong next week na Martes at Biyernes, pwede kayong pumunta ng Kalaw ng Manila para sa mga gamit na pwede natin gamitin pang negosyo, hanap buhay at sa negosyo. Yun lang. At saka sa mga gustong magkaroon ng artista at mga action o yung mga gagamitin sa ating pang katawan natin para malaman natin kung seryoso tayo sa hunting, drama, action, yan. Meron tayo niyan. Kaya nandito kami ngayon sa bahay ni Portea para umuwi mamaya kasi kailangan namin magpahinga, kailangan namin matulog ng mahimbing at higit sa lahat sapat na oras na tulog para mawala yung mga pagod namin, sakit namin katawan. Kailangan namin magpahinga dito sa bahay ni Portea. Kaya mamaya ako ay uuwi na kasi ay ako ay magpapahinga sa bahay pa lang. Kaya hindi na ako lalabas na yun dahil masakit pa rin ang katawan ko dahil napagod kami sa taping, pagod din kami sa mga ganyan shoot-shoot namin. Pero ayos lang kahit papaano, nadagdagan pa rin yung ano namin, yung shoot namin na kahit maraming oras pa. Kaya hanggang dito na lang po. Kaya maraming salamat nga pala sa mga nanonood at nakisubscribe kayo sa aking YouTube channel ko para laging kayo updated kayo sa ating mga bagong video. At sa Facebook naman, at huwag nyo kakalimutan lagi i-share nyo ako sa Facebook account at i-follow nyo ako sa Facebook para lagi kayo updated kayo sa lahat ng bagay at sa lahat ng oras at madaling manood ng aking YouTube channel at Facebook. Okay, agad dito na lang tayo. Maraming salamat. God bless po sa inyo.